Ano ang ginagawa nyo kapag sinabi ng doktor na bawal ang maalat? So siyempre mag-a-adjust kayo ng pagkain ng maaalat. Ako kasi, ah, kaya nagtataka ako minsan sa doktor, sinasabi nila na bawal maalat sa akin pero hindi naman ako palakain ng maalat. Iyon ang nakapagtataka. So siguro minsan nakakakain ako ng maalat dahil nga sa hindi ako pala inom ng tubig, ando doon pa rin yung alat na iimbak sa aking katawan. Ngayon guys, ah, ginagawan ko talaga ng paraan kung paano ko, ah, ah, matatanggal yung alat ng, ah, crackers na to. Hindi naman masyadong maalat pero ang nangyayari niyan talaga maalat pa rin ang dating sa akin dahil nga it-, hindi ako masyadong palainom ng tubig. Kung kaya ang ginagawa ko sa crackers ko ay, ah, kumukuha ko ng something na matabang katulad ng pipino or avocado. Yan ang ginagawa ko lagi. Or either, ang ginagawa ko ngayong style talaga kapag umi-, kumain ako ng, ah, crackers, talagang sinasabayan ko na rin ng inom. So isang crackers, isang inom ng tubig. At nang dahil sa mga sinasabi palagi ng doktor ko na iwasan ko yung masyadong maalat. Kaya ang ginagawa ko ngayon talaga, ah, gumagawa ako ng paraan para mailabas ko kagad yung kinain kong maalat. Kasi hindi lang tubig ang pwedeng makapagpalabas ng maalat na nasa katawan natin. So ang ginagawa ko talaga, umiinom pa ako ng, ah, isang kutsarang olive oil or isang kutsarang, ah, coconut oil para masigurado ko na talagang iyon ay aking maidudumi at aking maiihi. Guys, sana ay meron kayong natututuhan sa bawat, ah, aking vlog ay talagang ay pinapaliwanag kong, ah, mabuti. At kung kayo'y may katanungan, as long as alam ko ang inyong itatanong ay aking sasagutin. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!